Asa na mo pagkaadto, Jomar?
Mula ko sa ko, boss.
Laag-laag na sad ka.
Karang anak gyud.
Binuang na imuha oy, sige na makaglatagaw.
Wow naman!
<laughs> Kalaag na putaan ni ron. <laughs> Ay, temsa. Magnay kulang na. Bago ta mulakaw,
Sana all.
pahumot gyud ta. Daladalaon to ni kay para ingnong humot. <laughs>
Kapuya oy, laban na pud ta ani. Way kahumanan. Asa naman po ni si Jomar?
Mm?
Asa naman tawanan ni? Asa naman pud kaadto, Jomar?
Mula ko sa ko, boss.
Laag-laag na sad ka.
Karang anak gyud.
Binuang na imuha oy, sige na makaglatagaw.
Sab na sila tagaw nga. Tagsar kita mo kalaag gani.
Pag pag sa nga gahapon nilaag ka, laag na pud ka karon, unsa man taw na oy, kada adlaw.
Pabigye pug ko eh. Ano man di ay? Sab na siya oy.
Asa naman pud ka maadto di ay?
Maglaglag niyo.
Ay ingnang mag barkada na pod.
Mangita og kalingawan kay gilaay ko.
Ay di ko mosugot, Jomar.
Sab ni yana ni eh.
Puyo diri, puyo.
Sige na good, boss.
Di lagi ko lagi kay magsigil kag kiat didto.
Sige kaya di man ko magkiat good.
Unsa man din ang maglaag, kiat man na.
Muli man ko.
Basta di ko mosugot, Jomar.
Ano ni makamusugot?
Pagpuyo diri, pagpuyo. Ako dito, balik dito.
Ikaw.
Unsa man na siya uy?
Sige, laag-laag, minyo na maglaag-laag.
Unsay trabaho? Langan pud maglaglaan lang gud panagsagod.
Napailaban to nimo dito, makay trabaho na labunon dito oh. Ikaw.
Unsa man na siya uy? Ikaw na lang guy laba gud ato gud, boss.
Ikaw laba para di ka kalaag.
Naman kadri ikaw na laba diha. Muli raman ko unya.
Unsa man to na siya? Way laag lagi basta di ko mo maglaba. Ako na.
Ah, binuang man ang style.
Ikaw na.
So,
Ikaw na.
ayaw lang gud, boss, unsa nakailis na ko oh. Nung kita bitaw ko nakailis ta na unsa man na.
Anong di nakailis ka? Buwan na labhan na to. Na.
Ah, binuang. Pagbigay lang gud ko, boss. Unsa man na siya tagsar man ta kalaag, binuang na style nimo oy.
Di lagi pwede.
Ana unsa man bayhana ni oy. So di pwede nga.
Laag-laag.
Wa mo ko'y trabaho din oh. Naglaan sa gugod.
May trabaho daghan lihok nun. Unahon pa mong laag.
Unsa rin ko nun rin ay?
Una pa'y mga pilo nun.
Ikaw lang gud anak gud, imo man trabaho unsa man.
Ay naunsa pagpuyo Jomar.
Puyo.
Ali na diri, ali na.
Dili di ko di ay unsa man Unsa man mukos man ka, boss oy.
Ali. Di lagi ka musugot nga mulaag ka, Jomar.
Ana unsa naman ang tao na siya oy.
Pagpundog balay.
Sugti na ko, boss, binuang nang style mo, boss oy.
Laglaag ka niya daghan kang labhonon, labi ito ha.
Labi ikaw lang sa gud anak gud.
Sige, pili ka, mamugos kag laag o hiyusan ko ning ligid.
Unsa man taong ka oy.
Pagpuyo, Jomar. Labay na to didto.
Labi wala ka di oy, di ko laban oy.
Way laag ha.
Di ko palagon nimo, palabhon pay ko nimo, binuang nang style nimo.
Alangan palaagon ti ka nga wa man ka nang laba. Panglaba sa lagi aron makalaag ka.
Ikaw na pugoy laban na gud.
Pagpuyo diya ha.
Sige na mo taglaba na gani. Unsa man ka oy. Yatis ng bayhana ni oy, di pa gid mosugot nga mulaag ta oy. Hala ka di oy, ikaw ri trabaho din, tulog ko noy. Kapoy nimo eh.